Nasa Bonifacio Market ngayon si Edwin Duque. Nako, uh, presyo daw po ng uh, manok mananatiling mataas. Ha? Detalye ng balita mula kay Edwin Duque, R S twenty-three. Edwin, good morning.
Buntag ka, Kuya Jel. Alam mo, nung nakaraan ay bumagsak yung uh, presyo ng manok. Pero ngayon ay nanatili sa kanyang uh, presyong two hundred forty yung uh, presyo. Ang uh, kagandahan naman sa presyo ng baboy, mula sa mula sa three hundred sixty hapon ay uh, three hundred fifty dito sa Bonifacio Market sa Caloocan. Yung uh, pork chop, yung uh, giniling, uh, parehas na three hundred fifty ang uh, kilo. Yung uh, pataunahan at ulihan ay uh, three hundred twenty. So mas mababa ko, Angel, yung uh, presyo ng uh, karne kaysa manok. Yung liempo ay uh, two hundred seventy yung uh, bawat kilo. Habang yung uh, kambing at uh, baka ay hindi uh, nagbago yung presyo. five hundred yung uh, kambing habang four fifty naman yung presyo ng uh, baka. Ang uh, ulo at uh, paa ng kambing ngayon ay uh, nasa four hundred sixty pesos, habang two hundred fifty naman yung uh, mahilig sa papaitan. Ang uh, presyo ng isda ko, Angel, ay uh, bumaba na ng uh, two hundred eighty hanggang three hundred ang uh, presyo ng uh, bangus dagupan. Habang yung uh, galunggo ang nanatiling uh, mataas sa kanyang presyo na nasa three hundred to three hundred twenty pesos pa rin yung uh, bawat uh, kilo. Yung yellowfin ay bumaba ng uh, two hundred mula sa dating two hundred forty. Sa presyo naman ng uh, gulay ay wala namang uh, pagtaas maliban sa kalabasa na bumaba ng forty ng nakaraan. Ayun ay umakyat uli ng uh, sixty bawat kilo ng uh, kalabasa. Ang uh, siling uh, labuyo naman ay uh, mula bumaba ito ng uh, five hundred. Abay tumaas uli ngayon ng six hundred pesos yung uh, bawat kilo, habang uh, three hundred naman yung siling uh, panigang at uh, two hundred eighty yung siling uh, makopa. Walang paggalaw sa ibang uh, presyo ng uh, gulay. Habang yung uh, bigas, bili ka na nga mula thirty-five, susundan ng uh, forty-two at uh, forty-four, may forty pesos pero bihira. At ang uh, kasunod noon ay sixty yung uh, red rice, ang pinakamataas ay seventy hanggang eighty yung uh, dinorado. Kung uh, presyo ng malagkit naman ay merong eighty yung uh, medyo um, alanganing pagkaputi, at yung magandang klase ng malagkit ay one hundred pesos bawat kilo. So yan, Kuya Jel, ating uh, price uh, monitoring and report mula pa rin dito sa Bonifacio Market, dito pa rin sa Caloocan. R S one two three Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Maraming salamat, uh, Ed.